At least yan, contribution ng NUPL ano, dun sa pag-weed out ng mga corrupt na mga piskal. Kasi part sila sa administration ng justice. Alam mo naman dun sa mga hinahawakan natin mga kliyente, problema natin lagi yung mga trump up charges, kasabwat lagi yung mga piskal sa pagsasampa ng mga ganung mga trump up charges. Tapos ito yung may mga ganito ring klase ng piskal ano, na nagbebenta ng mga decision. So, ano yan, pinapakita natin na bukod sa hindi tayo nabibili, hindi rin tayo namimili ng mga resolution. Siya yung piskal na humahawak sa kaso ni Dr. Alexis Montes at saka yung kanyang anak si Dr. Montes ay membro ng Morong 43 na kinasuhan ng isang harassment suit na unjust vexation. Hinihingan sila ng 80,000 para i-dismiss yung kaso. Kaya ito yung ginawa natin para malaman din na hindi tayo namimili ng kaso. At bukod sa hindi tayo nagpapabili, hindi tayo namimili ng kaso. Ang ano to ay effort ng NUPL at nakipagtulungan kami kay Secretary de Lima at through the NBI. National Union of People's Lawyers. Ang NUPL ay isang nationwide organization ng mga human rights lawyer, tinatawag namin sa aming sarili ng mga people's lawyers, na humahawak primarily hindi lang human rights, kundi pati yung mga lahat ng klase ng kaso na may paglabag sa karapatan ng mamamayan, kasama din mga public interest cases. Isang harassment suit, plain harassment suit ito dahil yung nagkakaso sa kanya ay laging inaakusahan si Dr. Montes isang komunista, NPA, gano'n. So nakikita natin dito na isang harassment suit itong kaso na to. Mas mahirap i-prove kapag isinampa mo na walang entrapment. Kasi sa entrapment, huling-huli na kinukuha yung pera. So in flagrante delicto, mas mabilis siyang i-prosecute. Dadalhin siya sa NBI, inquest siya for extortion at violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act.